Hello mga kamuymoy, welcome back to my video. Papakita ko sa inyo yung uh, uh, Hey Ghirardelli. Paano to basahin? Chocolate, sixty percent cacao. So intense dark, sixty percent cacao. Ganito po siya. Pinakamahal po raw tong chocolate. So itatry natin to. Ito po. Calories niya is fifty percent. fifty percent. So, itatry natin. Ayan. So, itatry, masarap po daw to. So, itatry natin. Okay, wait lang. Ito. Ito. Hmm. Sarap. Kunti lang muna. Kasi masarap pag matigas. Ilagay natin sa rep. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam!